So yun, what's up mga katrops? So for today's video, iwas muna tayo sa mga pagpapatawa. So for today's video mga katrops, pasyal muna tayo at ipapasyal ko kayo dito sa Perlas ng Silang. Dito lang yan sa Silang, Cavite. So kung pumunta kayo dito mga katrops, yung entrance nila is nasa 120 lang per head. Saka pwede na kayong mag-picture-picture doon sa loob. So ako mga katrops, first time ko lang pumunta dito. At saka nagbike lang ako mula Timbao, Biñan, Laguna papuntang Silang, Cavite. So ayun, ngayon samahan niyo ako na tingnan kung ano yung loob mga katrops pala. So itong place na to mga katrops, na-discover ko lang siya dun sa Google Maps. So may picture doon sa Google Maps. Pwede naman yung gamitan ng Google Maps in case na pumunta kayo dito. Saka yung mga picture sa Google Maps mga katrops, ang gaganda. Saka doon ko lang yung nakikita. Ngayon, pupuntahan na natin mga katrops. Saka papasok na tayo mismo sa loob. Nakaka-excite. So tara, samahan niyo ako mga katrops. So ayun mga katrops, ito yung loob ng Perlas ng Silang. Yun. Ganda oh. So madami din palang mga vlogger at saka mga photographer na pumupunta dito para magkuha ng picture. Yun. Yun oh, vlogger yun oh. Yan. Pakaganda oh. Saka, oh, may dito pa. Ang lawak pala nito guys. Yun oh. So, sulit na sulit yung 120 guys. Yung entrance na 120 pa lang sinasabi guys is for viewing lang siya. Hindi siya for dine-in. So, nasa 400 yata yung dine-in dito. Iwan ko lang, hindi ko pa sure. So, kahit viewing lang guys, sobrang ganda dito. Sobrang sulit na sulit. Yan, pwede kayong mag pa picture dito guys. Tsaka may restaurant din pala sila dito yata. Ayun. Yun sa likod.
Ito, malawak pala to. So, may ano siya doon. Yun, punta tayo doon mga katrops. So, yun guys. Dito sa area to, meron din silang strawberry farm. Yung strawberry picking area. So, sa ngayon, close pa muna siya. Hindi pa muna pwedeng pitasin. So, sayang. So, ayun. Lapitan natin para makita nyo guys. So, yun siya. Close pa muna. Yun yung bunga nyo. May bunga na oh. Steak. Kukunan natin ng video mga katrops. Yan. Yan yung strawberry farm nila. Yung mga tanim nilang strawberry hanggang doon. Malawak pala to. Hanggang doon pa may taniman pa pala doon oh. So puntahan natin guys. Libutin natin to. Libutin ko to para sa inyo. So yun mga katrops. Sundan nyo ako sa paglilibot ko dito. Sana di kayo mainip sa video ko. Sana suportahan nyo ako. So sa area na to mga katrops, taniman naman siya ng mga sunflower. Ayan o. Yun. Ang lalaki oh. Yan o mga katrops. Ang laki oh. Nice one. Sulit na sulit. Yan oh. Ito parang paano na siya? Parang patay na. Ito is paano na yung mga petals niya. Ayan, patuyo na.
Yun, ditong side. Tsaka, pansin ko nagtatago sila sa sikat ng araw. Oh, pare-pareho yung pagkakayuko nila. Ganda tingnan, no? Ito, may strawberry farm din sila dito. Ayun. Papunta doon. Maliban doon, meron pa pala dito, oh. Nax. Ayan, dinidiligan ni Kuya. May mga kalamansi din pala dito, oh. Sulit na sulit. Yun guys, oh. Dami ng tao. Yun. Dami palang tao dito pag hapon na, no? Yan, oh. So, yun guys. So, anong oras na? From 12 yata, andito na ako. Ngayon, alas 4 na. So, alam na to. <laughs> Going home na tayo. Uwi na tayo guys. Pero before that, papapicture muna tayo dun sa may puno dun sa likod na gumagalaw. Ayun, oh. So, let's go.
Kaya muna tayo, mamaya tayo mag-
Yun, busy pa. Yun.
Salamat po. Welcome po. Hello. Ma'am, thank you.
Thank you po.
Thank you.
Ah, nagpa-picture na?
Ayaw mo?
Kuya, lakad, kuya.
Ayaw mo? Takot ka?
Go.
Kuya, Dito ako, kuya.
Hawak kay TJ, hawak, hawak.
Oh, give me five. Costume lang yan, baby. Huwag ka matakot. Halika, halika.
Kuya, o yan, o.
Oh, look the camera. Look.
Okay, mami.
1, 2, 3.
Ah, look, mami. 1, 2, 3. TJ, ayos ang mukha.
Yun, oh.
1, 2, 3.
Ma'am, na po yung phone niyo, ma'am. Ako mag